Hello guys, good morning. Kakain tayo guys. Kain tayo, gutom na eh. Gutom na, gutom. Kain tayo, kain. Anong ulam natin guys? Anong ulam? Ayun, konti. Yan. Yun. Kakain tayo guys, kakain. Yan ulam.
May ka sa akong mga damgo. Kanina ba'y ikaw ug ako? Kung maunyan may pagmatuko pa.
Ito guys, ang ulam guys, adobo.
Kawara ko buot nimo.
Adobo guys, adobo.
Kuyog pa inyong duha, sumog-sumog ka. As if nagikilig, apan di ay nagsakit. Di ka uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pag-uod, sige na lang ta ani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula, ikaw yung tanan. Selos na, lisod gyud ka muna. Labaw nag siya ang imong kauban. Ngano mang mahadlok kung mawa ka? Wa man gyud di ka maakula. Maong sorry na, wa ko gyud damha. Akong dakong sala. Fall ko nimo to, promise di na gyud mautro. Di ka uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pag-uod, sige na lang ta ani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula.
Kain na.
Kung saan ka man, wala na ko'y mahimo. Pirming paisgot na lang ba?
Tulog.
Ani kutob, sige na lang ta ani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula.
Banayad Mobile Sounds.
Wala magkadayon ra niya tapuhon. Uy, yakin ka boy. Ayaw na lang ana.
Something na mahulog ang cellphone guys.
Unang sa pagkakaroon. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula. Kay di ka uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pag-uod, sige na lang ta ani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula. Sa taman, wala na ko'y mahimo. Pirming paisgot na lang ba? Ani kutob, sige na lang ta ani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 kasula. Ha, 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 katawa.
Ha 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 hasula.
D J
Guwapo.
Anong masakitan man ko kung makuyog mong duha? Di ba nagsabot na ta kung moabot na siya, tapuson dayon ni ngatong relasyon na.
Double B Sound System.
Kung ako karon nakapangutana, nganong karon pa man ka nga may uyab na kang duha, maikog na noon ko sa pagbiya nga niya, kay ipaila-ila nako sa iyang mama. Maong ikaw akong gibiyaan, ang hinaot nga makalitan ang talagsa o kalipay nga kanimo ra matagamtaman.
Mix Club. Feel the power. Feel the energy. Power Beats Club.
Kung ako karon nakapangutana, nganong karon pa man ka nga may uyab na kang duha, maikog na noon ko sa pagbiya nga niya, kay ipaila-ila nako sa iyang mama. Maong ikaw akong gibiyaan, ang hinaot nga makalitan ang talagsa o kalipay nga kanimo ra matagamtaman.
Guwapo.
Bisag asa ko dagan, palayo sa imong iliran, halos kadagara kong maabtan, ikaw ra gihapon akong mainumduman. Maong ikaw akong gibiyaan, ang hinaot nga makalitan ang talagsa o kalipay nga kanimo ra matagamtaman. Maong ikaw akong gibiyaan, ang hinaot nga makalitan ang talagsa o kalipay nga kanimo ra matagamtaman.
Double B Sound System.
This is the mix of D J King.
Move your body, move your body, body, move your body, move your body, body, move your body, move your body, body, move your body.
Double B Sound System.
Anhi ako diri sa balay,
Tilok guys, tilok.
kay gimingaw na ko nimo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway.
Kumatay ang apple na.
D J King Remix.
Nagsakit ang akong dughan,
Uy inday kay nganuman,
ikaw ra ang hinungdan.
ako ra gyud walay uban.
Makahilak sad kog ahak,
Unsa man akong gibuhat,
akong kasing-kasing imong gikawat. Anhi ako diri sa balay,
chill lang gud dili na ko magdugay.
kay gimingaw na ko nimo gamay.
Apple guys, apple.
Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. Ganahan ko kitang duha diri mo pahuway.
Ugma yarga nyo tay. Nya na di uli itong kaban ni mo tay nga trabaho?
Ha?
Nya na di uli to?
Silip ng buwang duol daw po ang
This is the mix of D J
ang na akong ingon sa buwang.
Oh.
I-release na ko ng kwarta. Ngayon, ulo po ito akong dad nga ato nang kuha na to dito. Hindi siya mga to. Tulo na tingnan na itong nakuha.
Na.
Ihatag na mo.
Di kuha na ito niya.
Tulo ka adlaw.
Sus, kasayang na to.
Kadlaw kuha niya, iyang kuan duha, iyang lori niya, iyang Jose, isa.
Double B Sound System.
Size.
Ang tuhana.
Tumbling sa nabuang.
Ha?
Tumbling sa nabuang.
Uli na dai.
Ang ikaw ni repartition eh, pareha mig ticket.
Hmm.
fifty-nine. Sakay sa repartition.
Kuya tuhana.
Iyang kakwarto gani ko kibaw nga.
Hmm?
Largo.
Gani mo, kataw ang juta ko. Ayaw
Plano gito niya.
Oo.
Ang balana dalira,
Eh, wa man niya tumana ang iyang ticket.
You are dancing with the beat of D J King.
Oy, lain nga kuan repatriation to siya.
Oh, yun.
O, timo gani susi nga kwarto niya. O.
Ay, kwarto sila si?
Oo.
Na.
Nibalhin mo siya sa ubos.
Hmm.
Sa nawa mas brihi dito day.
Davao Mix Club.
Pero naay nakalahi.
Wa pa tong muti-muti sa.
Mga tao diri pulos mga puti.
Wow, eh. Di tao.
Mga tao sa
Mo repatriation naman tapos ani repatriation to.
Pagbangga mo na.
Bugoya.
Pagbantay lang kamo
Mas mo pa siya mo repatriation ako tong ikuan ato na nato to dito.
Prinsesa mo diri, dito white lady mo. Ayaw ka balaka, ka maunsa, mga naga na sila, paduol sa imo ah.
Kamulay follow up. Mo follow up na mo. Sus karon kay i-release naman kuno nila. Awa na nilarga na siya. Wa na.
Ang bugo. Ang bugoya.
Hmm, yan.
Napadpad lang man mi diri, kay mangita og kape sa lapi.
Mm, guys.
Pero dili mi pasudlon, kay among naong mga bubuon.
Tapang sa niya sa oo, may binubuang kay
Oo.
Pagbantay lang jud mo, mumasaag mo dito, mubo man ko diri, dito first honor ko, among
kini sisinta kong problema. Kailangan yung Amerikano.
Kapoy yung trabaho niya.
eskwelahan, dito sa Maisa, golden na mo dito, sanggot kong pairan.
Ano ba mga tao adlaw lang ako.
Bugoya, tawhana.
Mao niya mo nang tinangan. Ano na, kapoy tayo kay over.
Ano gud? Sige, pag ito garin mo diri, sige pangaan.
Hmm. Pangilin di ay.
Yan guys, may kasama kami dito guys.
Ang tao.
Yung kasama ko guys na pauwi. <clears throat> Ngayong ano, twenty-nine. Tapos may nasa line sila guys. Tapos yung pinasukan niya tatlong araw guys. Tinamling guys ng isang kasama niya, kapwa Pilipino din. Walang hiya guys. Yung pera na para sahod nila, kinuha nung isang kasama nila, tapos di sila binigyan. Tinamling. Sabay sana sila yun pauwi. May ticket yun eh, may ticket na. twenty-nine din ang alis. Eh, umalis sa kwarto. Yung kakwarto nga, di alam kung saan punta. Baka naka-, baka nakauwi na. Dala yung pera. Walang hiya. Kapwa Pilipino pa naman. Oh.
Ito isip kayo ganahan ng trabaho. Pero di ako ihatag yung sweldo nako, iya na nako.
Trabaho ko
Ano nga eh. Grabe sa niya, no?
Mangayo siya og kanang
Kasi nauwaw.
trabaho ini mga sidecar mo perting libakiha kay naa ko na siya
Sabi niya guys, malis dahil sila kay para may madalang pera konti. Pauwi na sila, pauwi. Tapos nakasadyain sila. Tapos yung sahod sana nila, kinuha ng isang kasama nila, di nila alam na kinuha na pala yung sahod. Tapos di sila binigay, di, di binigay yung para sa kanila na sahod. Umalis, uh, umalis na walang paalam sa kanila. Di na nagpaalam, dala-dala yung pera. Walang hiya talaga. Kapwa Pilipino. Kapwa Pilipino yung pera nila. Walang hiya na Pilipino yun. Ang pera. Pinaghirapan ng iba, kinuha niya lahat. Ikukwado ko isa dito eh. Hindi siya nabigyan. Kaya pa naman ang malaking kukunin sana na ano doon, sahod. Tinakas ng isang kasama nila. Walang hiya yun na, na tao. Pilipino pa naman sana eh. Hirap talaga mag tiwala. Kala mo eh, sobrang bait. Papasok yun dito sa kwarto, parang ang bait eh. Bait talagang tingnan. Pero balasubas pala. Sakim sa pera. Ang pinaghirapan ng iba, dinala niya, kinuha niya. Kaya ubusin ko na lang. <laughs> Tingnan niyo yung apple guys. Yung tira. Ubusan to para sayang. Kaya magkain tayo walang itira para hindi masayang. Kasi marami ang hindi nakakain ngayon. Kaya pag kayo, kayo kumakain, ubusin talaga natin. Kaya ito. Hmm. Hmm. Diba?
Davao Mix Club.
Ubusan natin. Kasi mahal to eh. Lalo na ngayon, nagmahal dito. Hmm. Hmm. Yeah. Hmm. Hmm. Yung ano na talaga natira, yung buto na lang.
You are dancing with the beat of D J King.
Mm. Mm. Yo. Ayan na guys, oh. Yan na lang natira guys sa apple guys. Mm.
This is the mix of D J King.
Mm, ubos na guys. Yan guys, hanggang dito na lang po guys. Kung nagustuhan yung video ko guys, uh, please like, share, and subscribe my YouTube, my YouTube channel guys. And please click the notification bell guys para guys para updated kayo sa mga susunod ko mga video guys. Ayan guys. Bye bye na guys, bye bye. Dito lang muna guys. Bye bye. Arat na.